Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Umiiral pa rin ang habagat sa Luzon at Visayas at ito po ang nagdudulot ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Northern Luzon at Central Luzon, maging yung mga isolated rain showers sa natitirang bahagi pa ng Luzon at sa Visayas. Sa Mindanao naman ay mga localized thunderstorms ang pwedeng magdulot ng mga pag-ulan o yung mga pagkidlat pagkulog. So possible po yung mga pagkidlat pagkulog sa natitirang bahagi po ng ating bansa. At meron tayong minomonitor na LPA ngayon malapit sa ating area of responsibility at base sa ating huling pagtaya ay nakita po natin ang kanyang lokasyon sa layong 1,060 kilometers silangan, hilagang silangan ng extreme northern Luzon. So malayo naman po ito sa ating landmass, although nasa boundary nga o malapit sa ating area of responsibility. At based po sa ating pinakahuling pag-aanalisa ay mataas ang tsansang mabuo ito bilang isang bagyo within the next 24 hours. That's why we're closely monitoring this weather system dahil posible po ito maging bagyo at posible ring pumasok ng ating area of responsibility panandalian. Sakali pong maging bagyo ito at pumasok ng ating PAR, ay papangalanan po natin siyang si Bagyong Fabian. At base sa ating nakikitang outlook dito sa weather system, ay posibleng panandalian na itong pumasok sa ating PAR at umexit din o lumabas ng ating area of responsibility patungong hilagang silangan, papalayo po ng ating area of responsibility. So sa ngayon, wala naman tayong nakikitang direktang epekto o magiging direktang epekto nitong weather system sa ating kalupaan maliban sa mga posibilidad ho ng pag-enhance o paghatak ng habagat nito na makakaapekto naman sa Northern Luzon, ilang bahagi ng Northern at Central Luzon. Para naman sa pagtaya ng ating panahon sa araw na ito, asahan pa rin natin ang maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat pagkulog dito nga po sa Ilocos Region, sa Abra, Benguet, Batanes, Babuyan Islands, maging sa Zambales Province. Epekto pa rin ho yan ng habagat. So continuous pa rin yung mga light to moderate rains na pag-ulan doon, bunsod po ng southwest monsoon. Sa natitirang bahagi ng Luzon, including Metro Manila, ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang ating papawirin. So basically po ay improved weather naman po ang mararanasan natin sa natitirang bahagi ng Luzon, kasama na po ang Kamaynilaan. Pero posible pa rin ang mga paminsang-minsang pagbuhos ng ulan any time of the day dahil sa mga thunderstorms. Samantala sa pagtaya ng ating temperatura sa Metro Manila, from 26 to 32 degrees Celsius ang inaasahan. Sa Baguio naman ay 17 to 20 degrees Celsius. Sa Laoag ay 26 to 29 degrees Celsius, 26 to 34 degrees Celsius sa Tuguegarao at 26 to 33 degrees Celsius sa Legazpi City, habang malamig din dito po sa Tagaytay having 24 to 29 degrees Celsius na temperature range sa araw na ito.
Samantala, dumako naman ho tayo sa natitirang bahagi pa ng ating bansa. So dito po sa Visayas, Mindanao, maging dito sa Palawan Province, asahan nga natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin din. May chance lang din ho ng mga thunderstorms o pagkidlat pagkulog any time of the day dahil sa habagat. So yung mga thunderstorms dito po sa Palawan Province at sa Kabisayaan ay dulot ng habagat o southwest monsoon, habang mga localized thunderstorms naman ho sa Mindanao. At para sa pagtaya ng ating temperatura sa Tacloban from 27 to 35 degrees Celsius, 26 to 33 naman sa Iloilo, 25 to 33 degrees Celsius sa Kalayaan Islands, habang sa Puerto Princesa ay 24 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu ay 27 to 33 degrees Celsius, habang sa Cagayan de Oro ay 24 to 34 degrees Celsius. 26 to 33 naman sa Davao at 25 to 33 degrees Celsius sa Zamboanga City. Wala rin po tayong gale warning ngayon sa anumang bahagi ng ating baybaying dagat. Although pinag-iingat pa rin natin ang ating mga kababayan doon sa extreme northern Luzon, sa dulong hilagang Luzon dahil maalon pa rin ang kondisyon ng ating karagatan doon dahil pa rin sa pag-iral ng habagat. Samantala, ang sunrise natin for this morning is 5:39 in the morning at mamaya ay lulubog ang araw sa ganap na alas 6:25 ng hapon.